Para sa mga nagbabalak mamasyal ngayong araw, tiyakin kung saan dadaan kung ayaw niyong maipit sa traffic. Ilang kalsada kasi sa Metro Manila, mabigat na ang daloy ng trapiko ngayon dahil sa isinasagawang road repairs at reblocking. May ulat on the spot si John Consulta. John?
Sandra, ramdam na nga ang uh, pagbigat ng daloy ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Partikular na dito sa bahagi ng Osmeña Highway na patungo sa direksyon ng Quirino Avenue. Ito dahil na rin sa ongoing na mga road reblocking at road repairs, maging itong isinasagawa ngayong concreting ng island dito sa Manila. Nagsisimula ng tumukod ang traffic pagdating pa lang dito sa traf o kanto ng San Andres at Quirino Highway sa Maynila. Bukod dito ay asahan na rin ang mabigat na daloy ng trapiko ayon sa M M D A. Isasagawa ng D P W H ang ilang concrete reblocking, pothole patching at asphalt overlay sa piling lugar tulad ng Muntinlupa City, Makati City, Mandaluyong City, Quezon City at Maynila mula April twenty hanggang six A M ng April twenty-three. Sa Maynila, Sandra, ay kukumpunihin ang mga kalsada sa Ramon Magsaysay Boulevard, Sampaloc at M. Roxas Bridge. Apektado rin ang ilang bahagi ng España Boulevard, Nagtahan Flyover, Bonifacio Drive, Ayala Boulevard at S L E X. Sa Quezon City naman ay gagawin ang mga kalsada sa ilang bahagi ng EDSA, A. Bonifacio Avenue, Fairview Avenue at Boni Serrano Avenue. Ilang kalsada rin ang gagawin ng M M D A sa Makati City, Mandaluyong City at Muntinlupa City. Lalagyan naman ng aspalto ang bahagi ng Ortigas, R ten, Road, C two Road at Santolan. Kaya payo ng M M D A, mahinip, mainam na na humanap na lamang ng alternate routes ang ating mga motorista para makaiwas sa abala. Sa mga oras na to, Sandra, itong uh, southbound lane nga nitong uh, Osmeña Highway ay medyo naapektuhan na rin dahil sa halip na five lanes ay uh, dalawang lanes lamang ang nagagamit dahil nga ongoing itong uh, uh, road reblocking na nangyayari sa aking likuran at uh, patuloy na pinananawagan ng M M D A na sa ating mga motorista maghanap na lamang ng ibang ruta para makaiwas sa abala. Yan muna ang latest mula pa rin dito sa Manila. Balik sa iyo, Sandra.
Maraming salamat sa iyo, John Consulta.